Ngayong araw nga pala ay pupunta ulit tayo sa subdivision namin. Paulit-ulit ko nga pinapakita na kahit araw-araw umuulan dito sa Claremont, hindi talaga binabaha. Along the highway nga pala ang subdivision natin kaya hindi tayo maliligaw. Nga pala ang pinaka main gate ng Claremont by Filinvest, pero balang araw may i-renovate pa ito ng Filinvest Land Incorporated. Sa sobrang ganda nga ng location ng Claremont ay napakalapit lang natin sa Clark International Airport, Clark Mabalacat Main Gate, Clark Freeport Zone, Philippine National Railway, New Clark City, Clark Global City at S M Clark. Bawat pieces pala dito sa Claremont ay may sariling main gate at clubhouse. Napakabait pa ng mga guard dito. O di ba ang ganda? Ngayong araw pala, ibibida ko rin yung mga magagandang bahay na nakatayo na dito sa Claremont Phase one and Phase two. Pag residential lot nga yung mai invest natin, sariling design yung maipapatayo mong bahay. Nandito na nga tayo sa clubhouse ng Claremont Phase one and Phase two. Makikita nyo naman na napakalakas yung ulan pero napakasipag pa rin ng mga utilities dito. Dito pala sa Claremont, meron na lang tayo natitirang eighteen units na